Unang sabak nila sa politika sa nagdaang midterm elections ngayong 2025. May mga pinalad na manalo pero may mga natalo din. The Philippine Showbiz List presents sino-sino sa mga celebrity na first-timer sa politika ang nanalo at natalo sa elections 2025. Winners: Joaquin Domagoso. Wagi si Joaquin Domagoso, ang anak ng incoming Manila Mayor na si Isko Moreno, bilang konsehal ng unang distrito ng Maynila. Tagumpay ang kanyang unang pagtakbo sa larangan ng public service, kung saan siya ang nangunang kandidato na nanalo bilang konsehal. Aaron Villaflor. Sa unang pagkakataon, magsisilbing boses ng Sangguniang Panlalawigan ng Tarlac ang aktor na si Aaron Villaflor. Mula sa mundo ng showbiz, matagumpay na itawid ni Aaron ang kanyang unang pagsabak sa politika sa pamamagitan ng kanyang pagkapanalo bilang board member ng ikalawang distrito ng Tarlac. Cai Cortez. Natupad ng komedyante na si Cai Cortez ang kanyang pangarap matapos siyang mahalal bilang konsehal ng Taytay Rizal. Jeric Teng. Nagwagi si former PBA player Jeric Teng sa kanyang unang pagsabak sa politika matapos siyang mahalal bilang konsehal na nag-iisang distrito ng Gumaca, Quezon. Ang dating star ng University of Santo Tomas Growling Tigers ay nagtapos sa ikalawang pwesto sa kabuuan at opisyal na idineklara bilang isa sa mga nanalong konsehal. Chi Atienza. Si Chi Atienza ay ang bagong halal na Vice Mayor ng Maynila. Tinalo niya ang kapwa-artista na si Yul Servo. Si Chi ay anak ng dating mayor ng lungsod na si Lito Atienza. Nagtapos siya ng kursong Political Science sa De La Salle University at kilala siya bilang direktor ng kababaihan ng Maynila. Michael Pacquiao. Magsisilbing konsehal ng General Santos City si Michael Pacquiao, anak nina Manny at Jinky Pacquiao. Pagsapit ng July 2025, opisyal na niyang uupuan ang kanyang posisyon bilang miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Ayon kay Michael, buong puso niyang tatanggapin ang anumang komiting itatalaga sa kanya at sisikapin niyang gampanan ito ng maayos. Gayunpaman, inihayag niyang mas nais siyang mapabilang sa mga komite ng sports at turismo. Sa edad na 22, nagpasya si Michael na pumasok sa larangan ng public service bilang kandidato sa pagkakonsehal ng GenSan. Siya ay kabilang sa opisyal na tiket ng People's Champ Movement, ang partidong itinatag ng kanyang ama. Ryan Recto. Si Ryan Christian Recto ang bunsong anak nina Vilma Santos at Finance Secretary Ralph Recto. Siya ang bagong congressman ng Batangas 6th District. Ito ang unang pagkakataon na sumabak si Ryan sa mundo ng politika bilang kandidato sa pagkakongresista ng nasabing distrito na kinabibilangan ng Lipa City, isang lugar na matagal nang itinuturing na baluarte ng kanilang pamilya.
Losers. Ben Tulfo. Kinapos ang mamamahayag na si Ben Tulfo sa pagpasok sa Magic 12 para sa pagkasenador matapos siyang pumwesto sa ika-13 na ranggo batay sa partial at unofficial count. Ito ang unang pagkakataon na sumabak sa politika si Ben, isang kilalang personalidad sa telebisyon at radyo, negosyante at executive ng isang production company. Sumikat siya sa kanyang matagumpay na public service at investigative program na BITAG. Tumakbo si Ben bilang isang independent candidate, naiiba sa kanyang mga kapatid na sina Senator Raffy Tulfo at kapwa senatorial aspirant na si Erwin Tulfo. Brian Poe. Si Brian Poe Llamanzares, anak ni Senator Grace Poe, ay hindi rin pinalad sa halalan 2025. Sumabak siya sa politika bilang unang nominado ng FPJ Panday Bayanihan Party List Group para sa halalan sa 2025. Wilbert Tolentino. Hindi rin pasok sa Kongreso ang boto para sa Ahon Mahirap Party List ni Wilbert Tolentino. Unang sabak ito sa mundo ng politika ng talent manager at vlogger na si Wilbert na umasa maging kinatawan bilang first nominee ng Ahon Mahirap Party List. Diwata. Bigo ring makaupo sa Kongreso ang negosyante at social media influencer na si Diwata. Noong October 2, 2024, naghain siya ng kandidatura bilang ika-4 na nominee ng Vendors Party List. Sa kanyang pagpasok sa mundo ng politika, layunin ni Diwata na maging boses ng mga vendor at maliliit na negosyante sa bansa. Nakilala siya sa kanyang viral na negosyo, ang 24-hour Pares business kung saan tinagurian siyang Pares Overload Queen. Marco Gumabao. Nabigo naman si Marco Gumabao sa unang pagsubok niya para pasukin ang politika, kung saan tumabo siya bilang congressman ng ika-4 na distrito ng Camarines Sur. Gayunpaman, hindi maikakaila na may mga kontrobersya at kritisismo hinggil sa kanyang edukasyon at kakayahan na maging House Representative ng nasabing distrito, kung saan siya at ang kanyang pamilya ay nagmula. Jonas Gaffud. Hindi rin pinalad si Jonas Gaffud na makapasok sa mundo ng politika bilang ikatlong nominado ng Arte Party List. Si Jonas na mas kilala bilang Mama J ay isang talent manager at kilalang pageant mentor. Siya ay co-owner ng pageant camp na Aces and Queens na nagbigay ng training sa maraming beauty queens sa bansa. Siya rin ang kasalukuyang presidente ng Empire.ph at Chief Executive Officer ng Miss Universe Philippines. Zanjoe Marudo. Hindi rin nakapasok sa Kongreso si Zanjoe Marudo bilang ikalawang nominado ng ASAP na Party List. Samantha Panlilio. Bigo rin makapasok sa Kongreso ang beauty queen na si Samantha Panlilio bilang ikalawang nominado ng Agimat Party List. Aljur Abrenica. Nabigo ang aktor na si Aljur Abrenica sa pagtakbo niya bilang konsehal sa Angeles City, Pampanga.
Enzo Pineda. Kinulang sa boto si Enzo Pineda para maging isa sa mga konsehal sa ikalimang distrito ng Quezon City. Kasama ang kanyang kasintahang si Michelle Vito at ang kanyang ina, pormal nilang inihain noon ang kanyang kandidatura. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa industriya ng showbiz, aminado si Enzo na malaki ang kaibahan ng entertainment sa bagong larangang kanyang tinahak. David Chua. Bigo ang kilalang aktor at direktor na si David Chua na kumandidato bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Maynila. Abby Viduya. Bigo si Priscilla Almeda o kilala bilang Abby Viduya sa totoong buhay sa pagtakbo niya bilang konsehal ng unang distrito ng Parañaque City. Jem Castillo. Natalo ang dating aktres at alumna ng That's Entertainment na si Jem Castillo sa pagtakbo niya bilang Vice Governor ng Laguna. Si Jem ay ang may bahay ni San Pablo City Mayor Vicente Amante. Neil Coleta. Hindi rin pinalad si Neil Coleta sa pagtakbo niya bilang konsehal sa Dasmariñas City. Ara Mina. Bigo rin sa politika si Ara Mina bilang konsehal ng ikalawang distrito ng Pasig City. Nagtapos siya sa ika-10th na ranggo. Willie Revillame. Hindi sinwerte si Willie na makapasok sa Magic 12 sa Senado. Pang 22 lamang si Willie nakakuha ng mahigit 8 million votes. Luis Manzano. Nagpahayag ng pasasalamat si Luis sa pamamagitan ng social media sa kabila ng kanyang pagkatalo sa pagtakbo bilang Vice Governor ng Batangas. Sa isang post noong May 14, sinabi ni Luis na kahit hindi siya nanalo sa eleksyon, pakiramdam niya isa pa rin siyang panalo dahil sa pagmamahal at suporta ng mga Batanggenyo. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!